Pinuntahan ng Ito Ang Cavite Vlog ang isang bagong bukas na food stall dito sa Binakayan, Kawit, Cavite. Balita kasi namin ay patok ang kanilang bestseller at ang happy hour nila na pinipilahan gabi-gabi. Ito ang Chowsilog. Kung pamilyar ka sa Binakayan Palengke dito sa Kawit, Cavite, makikita mo rito ang malaking signage ng Chowsilog, tapat lang ng TGP at malapit sa Jollibee Kawit. Tara, tikman natin ang kanilang bestseller na buy one take one pork sisig burger with egg at chow fan meals. Eto nga at umorder na kami ng buy one take one pork sisig burger, pork sisig chow fan large at syempre ang pampatid uhaw nilang mango shake. Dahil favorite ko ang sisig, first time ko makakain ng pork sisig burger at dito ko ito una natikman sa Chowsilog. Kuhang-kuha ang yung authentic na lasa ng sisig at ang texture nito ay hindi maanta at hindi nakakaumay. Talaga mapapa ka sa sarap. Take note, after namin kumain ay nag-order pa kami ulit ng pork sisig burger na talaga naman very satisfying for our cravings. Solve!
Sarap.
Hmm?
Sarap.
Kaya nga eh.
Saka mango shake po.
Oo. Matakaw kami. <laughs> Masarap siya, no?
Yan.
Promise, hindi siya ano, hindi malansa.
Hindi siya oily.
Hindi oily. May oil, syempre.
Nakausap ko rin ang may-ari ng Chowsilog. Ayon kay Sir Kyle, sinimulan nila ang kanilang negosyo nitong nakaraang November 8, 2023 lang. Ito raw ang first food business nilang mag-asawa. Sila rin ang may-ari ng mga katabing stall dito. Dating chef sa barko si Sir Kyle. Kaya naman, dito nasilip ni Sir Kyle ang opportunity na magbukas ng sariling food stall. Bukod sa bestseller nilang pork sisig burger, syempre, hindi mawawala ang pinaka-highlight sa kanilang store, ang happy hour na talagang pinipilahan gabi-gabi. Ito ay hindi inuman, kundi ang patok nilang unli rice and soup plus free soft drink for only 99 pesos. Ang Chowsilog ay open daily 24 hours at ang happy hour naman nila nagsisimula ng 6 p.m. hanggang 10 p.m. lang. Sinimulan nila ang happy hour nitong March 8 lang, kaya ano pa ang inaantay nyo? Try nyo na rin kumain dito sa Chowsilog.